Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakapangingilabot na tagpo kung saan ang isang ama hindi lang sinaktan, tinangka pang gilitan ng kutsilyo sa leeg ang natutulog niyang anak sa Cebu City.
Ang krimen, ni-livestream pa ng arestadong suspect na sinusubukan lang daw kunin ang atensyon ng ina ng bata na nagtatrabaho abroad.
Pero hindi lang isang beses nangyari ang pananakit sa walang kamuwang-muwang na bata na nasa kustodiya na ng mga otoridad. Babala po mga kapuso, sensitibong video ang inyong mapapanood sa pagtutok ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Nabulabog ang mahimbing na tulog ng batang ito nang biglang may maglagay ng kutsilyo sa kanyang leeg. Ang may hawak ng kutsilyo, tila gigilitan ang bata na nag-iiyak sa sakit. Pinagbantaan pa ng lalaki ang bata na makikitang nagmakaawa pa sa takot.
Patayin kita!
Ang bata, anak pala ng lalaki na isang taxi driver sa Cebu City. At ang video, kanya pang ni-livestream sa social media. Dahil dito, nakita ito ng pinagtatrabahuan niyang taxi operator na nagsumbong sa pulis.
Nag-live na siya sa iyang Facebook, which is kuan na nakita, nahagip sa namo ang katong Facebook live niya on that very day tungod sa ka-update sa atong mga kapulisan o sa atong komunidad na ni-report mo ng atong na-intercept ang taxi nga wa pa'y daotang nahitabo sa bata.
Pero nang tingnan ang telepono ng sospek, may nakita pang isang video. Ang bata paulit-ulit na sinasakal ng kanyang tatay. At sa isang punto, isinalya pa ang bata sa likod ng upuan. Pag-amin ng sospek, nagawa niyang saktan ang anak para raw makuha ang atensyon ng ka-live-in niyang ina ng bata. 2 buwan pa lang nang umalis ang ina ng bata para makipagsapalaran abroad.
Eh, gana raw na ako sabot may anak, gihilak na ka.
Gituok.
Oh, dili pud kay kusog tuok.
So sa to drama lang.
Oh, drama lang para lang matensyon sa akong asawa makontak ba.
Wala ka makadroga sa to?
Wala na inom ra, sir.
Ah, hubog ka tong.
Oh, hubog. Oh.
Inihahanda na ang kasong paglabag sa Republic Act 7610 o Children Protection Act na isasampa laban sa sospek. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng DSWD-7 ang bata kung saan nakatakda siyang isailalim sa psychosocial intervention.
Naa tay psychosocial intervention na ipahigayon aron mahinahinay, no, kay tungod ang bata na traumatize, mahinahinay siya sa iyahang healing process.
Abot langit naman ang pagsisisi ng ama na kasalukuyan ng nakapiit.
Love love kita ni Mama. Dili na talaga kuuban siguro. Sorry kayo na ka.
Para sa GMA Integrated News, Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak, nakatutok 24 Oras.